Hello guys, this is Mjane L Vlog. Flex ko lang po itong uh, aming uh, tanim na lemon. So, ayan na naman po guys. Namunga na naman po siya. Ngayon ko lang din po ulit napansin dahil uh, kagabi po umulan po dito. So, ngayong umaga pagising ko, ako po ay lumabas at tiningnan ko po yung aming uh, kapaligiran. So, yan, maputik. Ayan, maputik po. And then, nakita ko po itong mga lemon. So, ito po ay may mga ano na siya, uh, ayan, uh, bunga. Ang dami-dami na naman pong mga bunga po ng aming lemon. Ayan po guys, oh. Oh, diba? So, napakadami na naman po. Ayan. So, may maharvest na naman po ako para panglagay sa aking uh, tea. No? Tapos, ito pa po. Ilibot ko pa po kayo at mga maliliit pa po yung iba. Pero may mga malalaki na po. Katulad nito pong nasa ilalim. Ayan po. Ayan. Ayan po. May malaki na po. Ayan. May malaki na po siya. So, pwede na po yan ilagay sa tea. O, yan o. Ito maliit pa. Ayan. Kaya yan lang guys. So, flex ko lang po sa inyo ang aming uh, tanim na lemon. Ayan. So, mamaya lang kukuhanin ko na po yung mga malalaki. Kaya, thank you guys for watching.